Opinion niya yun, sabi mo. A- ako pala, wala na akong opinion. Sabi mo, programa niya yun. Eh, istasyon ko yun. Oh, matagal na po ako nakasubay sa programa ni Sir Mike. Ako rin. Meron ba kayong narinig sa akin? Ha? Na nakasubaybay din ako. Lalo na ako nakasubaybay. Pero pag nagkamali kayo riyan, at parang na napansin kong hindi na kayo objective, eh talagang nandyan ako. Hindi nyo pwedeng gamitin ng S M N I para sa sarili ninyong opinion na hindi na objective. Hindi pwede sa S M N I yun. Ah, sabi mo, Pastor, mukhang pinahiya mo si Sir Mike sa T V. Opinion po niya yun. Ako may opinion din ako eh.
Totoo.
Eh, sinabi niya, ang sinabi niya, uh, na uh, kasi kahapon, hiningi na yung aking opinion about the SONA.
Opo.
Sinabi ko na, di ba? Inulit nila kanina sa Usaping Bayan. Ano ang comment ni Mike Abe? Sabi niya, hindi naman natin maatas yan sa, sa isang tao lang. Kung yan, babanggitin niya lahat, eh, mag, hindi matatapos yan ng tatlong oras. Sinong pinat, pinatsot, pinatutsadahan niya doon? Ako. Ako yung nag-comment eh. Ako ang una niyang pinahiya sa T V. Ako nakikinig lang. Nakita ba ninyo ako ay nang, na, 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 nakikialam sa mga programa ng, uh, ng uh, S M N I? Nakikialam ba ako sa Usaping Bayan? Pero pinahiya mo ako sa T V sa aking mga comments na opinion ko, sinalungat mo at isa kang correspondent ng S M N I, eh talaga sasagutin kita public din. Hindi kita babastusin, sasagutin lang kita.
Hmm.
Oh, sinabi mo dito, opinion niya yon. Ako, opinion ko rin yun.
Totoo.
Di ba? Programa niya, sabi mo, dapat opinion niya po yun. Programa niya yun. Istasyon ko yan.
Amen. <laughs>
Nagpo-programa lang siya sa istasyon ko. Kailangan igalang niya unang-una ako at ang opinion ko.
Totoo.
Kung meron man siyang opinion na sarili niya, eh huwag niyang salungatin ang chairman niya.
Mm.
Kasi hindi naman hindi naman uh, pagkakampi-kampi kung kanino itong opinion ko. Hindi naman ako binabayaran sa opinion ko eh. Pag may opinion ako, hindi ako binabayaran sa opinion ko. Ang opinion ko is always for nation building. It is always for the interest of the nation. Oh.